Naniwala ang Russia ng mahabang panahon na matatag na kakampi nila ang karamihan sa dating Soviet bloc, lalo na sa pandaigdigang heopolitika at kalakalan. Pero mula nang bumagsak ang Soviet Union noong 1991, nagsimulang lumapit ang mga bansa sa kanluran. Sa pinakabagong dagok sa pangarap ni Putin na muling buuin ang Union, formal nang sinuspinde ng Armenia ang kanilang pakikilahok sa Collective Security Treaty Organization na siyang sagot ni Putin sa NATO. Ngunit hindi lang ito ordinaryong diplomatic move sa South Caucasus. Ang paglayo ng Armenia mula sa impluwensya ng Russia ay sumisira sa mahigpit nitong kontrol sa buong rehiyon. At ang mga epekto nito ay umaabot lampas sa mga hangganan ng Armenia. Para kay Putin, na matagal nang nagsisikap mapanatili at palawakin ang impluwensya ng Russia gamit ang mga alyansang militar, ekonomikong kapangyarihan at tahasang pananakot, ang pagtalikod ng Armenia ay kahihiyan. Mas masaklap, malamang na iniiwan ng Armenia ang Russia-NATO para mapalapit sa totoong kasunduan. Patunay ito na ang buong post-Soviet na imperyo ng Russia ay gumuguho mula sa loob. Basahin natin muli ang timeline ng relasyon ng Armenia at Russia para malaman ang eksaktong punto kung saan nagsimulang bumagsak ang lahat para sa Russia. Babala, may kaugnayan ito sa digmaan sa Ukraine. Higit sa lahat, maaari nating pag-isipan kung kaya pa ng Russia na magpakita ng lakas, mapanatili ang kanilang ekonomikong impluwensya, at pigilan ang iba pang pagtalikod na maaaring magdulot ng malaking epekto sa rehiyon sa hinaharap. Pag-unawa sa malaking epekto ng pag-alis ng Armenia sa isang alyansa. Bigla na lang, mahalagang malinaw na tukuyin kung ano ang kinakatawan ng Collective Security Treaty Organization para sa tinatawag nating Grand Reunification Plan ng Russia. Itinatag noong 1992 bilang Collective Security Treaty at formal na binuo noong 2002 ang Collective Security Treaty Organization ay pagtatangka ni Putin na bumuo ng Russia-led military alliance na kayang tumapat sa NATO. Ginagawa ni Putin ang lahat para pigilan ang impluwensya ng NATO sa silangang Europa at gitnang Asya. Ang Armenia ay isa sa mga founding member ng Collective Security Treaty Organization kasama ang Russia, Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan at Tajikistan. Para sa Russia, ang pagiging miyembro ng Armenia ay nagsilbi sa maraming estratehikong layunin. Binigyan ng Armenia ang Russia ng mahalagang pwesto sa South Caucasus na nagpapahintulot ng mga operasyon ng intelihensya laban sa Turkey at Iran, habang nagsisilbing hadlang sa impluwensya ng kanluran sa rehiyong sagana sa mga ruta ng transportasyon ng enerhiya. Ang organisasyon ay formal na itinatag noong 2002 bago pa man maging kasapi ng NATO ang Estonia, Latvia at Lithuania. Noon pa man, ang Collective Security Treaty Organization ay mas mahina kumpara sa Warsaw Pact na sumakop sa karamihan ng silangang Europa, lalo na kung ihahambing sa NATO. 2 taon lang ang lumipas bago opisyal na sumali ang mga Baltic States sa NATO.
na maaring nagpapahiwatig na ang bersyon ng alyansa ng Russia ay nakatakdang mabigo. Siyempre, ang mga Baltic states ay lubhang naiiba ang kalagayan kumpara sa Caucasus. Ang madaling access sa Baltic Sea ay nagbibigay sa kanila ng mas maraming pagpipilian kumpara sa nahati-hating Caucasus. Ang Georgia at Azerbaijan ay sumama sa Moldova at Ukraine upang bumuo ng Georgia, Ukraine, Azerbaijan, Moldova Organization for Democracy and Economic Development. Umalis sila bago ang ratipikasyon ng alyansa noong 2002 upang maiwasan ang impluwensya ng Russia. Gayunpaman, Obama sampiban, humaharap pa rin sila sa sarili nilang mga problema, gaya ng mga rebeldeng rehiyon sa Georgia at patuloy na alitan sa teritoryo. Ayon sa pagkakasunod, ang Armenia ay napapalibutan ng Iran sa timog na nasa ilalim ng mabigat na mga parusa at Turkey, na isinara ang hangganan sa Armenia upang maiwasan ang krisis sa mga refugee. Dahil dito, wala nang ibang mapagpipilian ang Armenia kundi umasa sa Russia at bahagya sa Iran para sa anumang uri ng katatagang pang-ekonomiya. Sa kabila ng hindi magandang simula, parehong nakinabang ang Armenia at Russia sa kanilang pagtutulungan. Sa mahabang panahon, itinaguyod ng Russia ang ika-102 base militar nito sa Gyumri, malapit sa hangganan ng Turkey, na isa pang komplikadong issue na babalikan pa natin. Nakatanggap ang Armenia ng garantiya sa seguridad at mas murang armas, habang mga guwardiya ng Russia ang nagbabantay sa hangganan nito sa Turkey at Iran, na pinalawak ang saklaw ng seguridad ng Moscow ng daan-daang milya sa timog ng tunay nitong hangganan. Ngunit may kondisyon ang pangako ng Russia sa seguridad ng Armenia, na dapat sunod-sunuran ito sa Russia at pabor sa interes nito ang alyansa. Ang unang mga bitak ay lumitaw noong 2020 Nagorno-Karabakh War, kung saan naglunsad ang Azerbaijan ng isang matinding kampanyang militar upang mabawi ang mga teritoryong nawala nito noong dekada 90. Ang Armenia, sa ilalim ng direktang presyur militar at nahaharap sa posibleng pambansang sakuna, ay desperadong tumawag sa Artikulo 4 ng Collective Security Treaty Organization Charter, ang probisyon ng kolektibong depensa na di umano'y naggagarantiya ng mutual na tulong militar. Ito ang katumbas ng Artikulo 5 ng NATO, ibig sabihin ay inaasahang handa at nais magpadala ng mga militar ang Russia at iba pang mga miyembro. Ngunit ang tugon ng Russia ay walang pakialam at sumunod din ang iba pang mga kasapi ng alyansa. Nagbigay lang ang Moscow ng kaunting suporta sa intelihensya habang nananatiling neutral. Iniwan ang Armenia na harapin ang Azerbaijan na may makabagong sandata mula sa Turkey at Israel. Malinaw ang mensahe dito. Walang halaga ang mga garantiya ng seguridad ng Russia kapag may salungat na interes ang Moscow. At hindi rin naman ganoon kaasahan ang natitirang bahagi ng alyansa.
Dahil kung ang pinakamalaking militar sa alyansa ay hindi tutulong, bakit pa tutulong ang iba? Natapos ang labanan noong 2020 nang mawalan ng kontrol ang Armenia sa malaking bahagi ng Nagorno-Karabakh at tanggapin ang Russia-brokered ceasefire na nagpadala ng mga puwersang tagapamayapa sa rehiyon. Pero imbes na mapatatag ang sitwasyon, nagdulot pa ito ng mga bagong kahinaan na walang awang sinamantala ng Azerbaijan. Kadalasang inakusahan ang mga puwersang tagapamayapa ng Russia na kinakampihan at pinapaboran ang Azerbaijan sa labanan. Noong Setyembre 2023, naganap ang huling pagtataksil ng ilunsad ng Azerbaijan ang mga operasyong kontraterorista sa Nagorno-Karabakh. Sa loob ng 24 na oras, winakasan ng Azerbaijan ang kontrol ng mga Armenian sa rehiyon, na nagbanta na mapaalis ang mahigit 120,000 etnikong Armenian mula sa lugar. Ito ay etnikong paglilinis, ayon sa pag-uulit ng European Parliament sa damdamin. Ang desperadong panawagan ng Armenia sa Collective Security Treaty Organization ay sinalubong lamang ng mga hungkag na pahayag sa pagmamanman ng sitwasyon. Nag-aangkin ang Russia na manatiling neutral sa sigalot, ngunit wala naman silang ginagawang aksyon tungkol dito. Ang mga Russian peacekeeper na dapat nagtitiyak ng seguridad sa rehiyon ay umatras o nanatiling walang ginagawa. Habang umuusad ang mga puwersa ng Azerbaijan, nakuha nito ang kontrol sa rehiyon, na nagpapakita na nabigo o sadyang sumuporta ang mga Russian peacekeeper sa mga layunin ng Azerbaijan. Gayunpaman, ang mas malalim na pattern ay nagpapakita ng mas malala pa kaysa kabiguan sa militar at pampulitikang pananalita. Ang pamamaraan ng Russia sa alitan ng Armenia at Azerbaijan ay alinsunod sa dating estratehiya ng Moscow sa buong dating teritoryo ng Soviet. Nag-iiwan ito ng mga frozen conflict sa rehiyong humiwalay na may pagpapadala ng Russian peacekeepers habang ginagawang umaasa sa kanila ang magkabilang panig. Sa madaling sabi, dapat sundin ang mga patakaran ng Russia at kilalanin ito bilang pangunahing autoridad sa magkabilang panig. At kadalasan, ang paniging iyon ang magbibigay daan sa Russia na makapasok sa buong pamahalaan. Pinapayagan nito ang Russia na panatilihing umaasa ang mga kalapit bansa nito sa kanilang tulong militar para sa seguridad. Dahil dito, hindi sila makakausad patungo sa mga internasyonal na organisasyon na nangangailangan ng ganap na kontrol sa teritoryo. Gumana ang estratehiyang ito sa Georgia, sa South Ossetia at Abkhazia, kung saan nananatiling nasa ilalim ng proteksyon ng Moscow ang mga rehiyong separatista na sinuportahan ng Russia ilang dekada matapos ang kanilang mga unang labanan. Sa Moldova at Transnistria, permanenteng nananatili ang mga tropang Ruso sa ngalan ng peacekeeping. Sa loob ng 30 taon gumana ito sa South Caucasus, kung saan ang hindi nareresolbang sigalot sa Nagorno-Karabakh ay nagpanatili sa Armenia at Azerbaijan na umaasa sa pamamagitan ng Russia. Pero nagkamali ng malaki ang Russia sa pag-aakalang walang sablay ang estratehiyang ito. Nakasalalay ito sa paniniwala ng Russia na isa sila sa malalaking manlalaro sa ekonomiya sa rehiyon.
At may isa sa pinakamalalaki at pinakabeteranong hukbo sa mundo. Patunayan ito. Gumagana lang hanggat nananatili ang ilusyon na isa silang dakilang puwersa militar. At mabilis na napatunayan na ang Russia ay hindi talaga organisado para sa malakihang mga operasyon. Noong Setyembre 2023, tinawag ng Azerbaijan ang palabas ng Russia. Nakakuha dati ang Azerbaijan ng suportang militar at politikal mula sa Turkey at mga kasunduan sa enerhiya sa Europa. Binawasan nito ang pagdepende sa mga export ng Russia at nakatulong sa ekonomiya ng Azerbaijan dahil naipadala nito ang supply sa kanluran na umaabot sa halos kalahati ng gross domestic product nito. Dahil naasikaso na ng Azerbaijan ang kanilang ekonomiya at militar at hindi pinansin ang mga pakiusap ng Armenia sa loob ng mahigit 2 taon ng labanan, nagpasya silang gawin ang huling pag-atake para subukang makuha ang buong kontrol sa Nagorno-Karabakh. Nabigo ang Moscow na ipagtanggol ang itinuturing nitong kaalyado, nagpapatunay na hindi totoo ang mga pangako nito sa seguridad. Hindi nagtagal, pinagsalitaan ng Armenia ang naging gampanin nito sa Collective Security Treaty Organization. Noong Pebrero 2024, nagsimulang ihayag ng bansa ang plano nitong kumalas sa alyansa sa pamamagitan ng pagpapaputol o pag-freeze ng pagiging miyembro bago matapos ang taon. Ayon kay Punong Ministro Pashinyan ng Armenia, umabot na ang bansa sa puntong hindi na ito makakabalik sa Collective Security Treaty Organization. Ito ay halos pinagtibay noong Marso 31, 2025 nang tumanggi ang Armenia na pumirma sa isang desisyon tungkol sa mga pinansyal na pangangailangan ng alyansa. Ito ay nagpapahiwatig na hindi na makikilahok ang Armenia sa mga aktibidad ng alyansa, hudyat ng pagsisimula ng pagbagsak ng relasyon nito sa Russia. At ang pagbagsak na ito ay may mga implikasyon na lampas pa sa Timog Caucasus. Ang pagbabago sa posisyon ng Armenia tungkol sa digmaan sa Ukraine ay nagbibigay ng karagdagang pananaw sa pag-unawa ng mga estratehikong kabiguan ng Moscow. Nitong mga unang buwan ng pananakop ng Russia, nanatiling maingat na neutral ang Armenia na hindi opisyal ngunit pumapanig sa Moscow. Ipinagkait ni Punong Ministro Pashinyan ang pagkondena sa pananakop, umiwas sa pagboto sa United Nations, di binatikos ang Russia o mga aksyon nito sa Donbass, at nagpatuloy sa pakikilahok sa mga estrukturang pinamumunuan ng Russia. Noong mga panahong iyon, ang Armenia ay nakadepende pa rin sa Russia at sa ekonomiya nito. Malaki ang pamumuhunan ng mga negosyanteng Armenian sa Russia at malaki rin ang halagang pinapadala pauwi ng mga manggagawang Armenian doon. Ang paghiwalay sa Moscow ay tila nagsasaad ng ekonomiko at pampulitikang pagpapakamatay. Lalo na noong unang bahagi ng digmaan kung kailan ito ay itinuturing ng tapos na. Ngunit nang umusad ang digmaan at naging malinaw ang mga pagkatalo at kawalan ng tunay na estratehiya ng Russia, nagsimulang magbago ang posisyon ng Armenia. Pagsapit ng huling bahagi ng 2022, nanawagan si Pashinyan para sa diplomatikong solusyon sa sigalot sa Ukraine. Binigyang diin ang paggalang sa teritorial na integridad. Ito na ang pinakamatinding puna sa rehimeng Ruso, lalo't teknikal na kaalyado pa rin ng Armenia ang Russia. Noong 2023, nagbigay ang Armenia ng humanitarian aid sa Ukraine at sinuportahan nito ang soberanya ng Ukraine. Hindi ito biglaang paggising ng konsensya, kundi geopolitical na matematika at pagsusuri ng sanhi't epekto. Bigo ang Russia na sakupin ang bansa na may kagamitang militar na 110, infantry na 12, at populasyon na 13 lang kumpara sa kanila. At itinuturing din na isa sa pinaka-corrupt at ekonomiyang hindi matatag na bansa pagkatapos ng Soviet Union. Nang iginiit ng Azerbaijan ang kontrol sa Nagorno-Karabakh, ang Russia ay hindi handa o hindi kayang magpadala ng militar para ipagtanggol ang isa sa mga orihinal na miyembro ng alyansang dapat sana'y panlaban sa NATO. Sa huli, ang Russia ay humaharap sa matinding problemang pang-ekonomiya habang humihigpit ang mga parusang ipinataw ng kanluran. Napilitan itong mag-export ng langis at gas ng ilegal o sa mas mababang presyo sa iilang natitirang kaalyado. Iisa ang itinuturo nito. Hindi na ligtas ang Armenia sa ilalim ng paggabay at seguridad ng Russia. Gayunpaman, ang relasyon ng Armenia sa sigalot sa Ukraine ay nagpapakita ng isa pang komplikadong salik na sumasalamin sa kahirapan ng mga bansa na umalis sa impluwensya ng Russia. Sa digmaan, nakatulong ang Armenia sa Russia na makaiwas sa mga parusa at makakuha ng teknolohiya at serbisyong pinansyal mula sa kanluran. Sa kabila ng mga pandaigdigang paghihigpit, nagproseso ang mga bangko sa Armenia ng mga transaksyong Ruso. Nag-export muli ang mga kumpanyang Armenian ng mga dayuhang produkto patungong Russia at naging daanan ang Armenia para sa mga kalakal papuntang pamilihang Ruso. Ang kaugnayan ng Armenia sa Russia ay malalim na ugat sa ekonomiya, kaya mahirap ito putulin ng biglaan, kahit walang sadyang polisiya ng pamahalaan. Ayon sa mga pagtataya ng intelihensya ng Europa, tinulungan ng Armenia ang pag-iwas sa mga parusa na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar sa unang 2 taon ng digmaan. Ipinapakita ng ulat na bumili ang Armenia ng 6 bilyong halaga ng ginto mula sa Russia, kumpara sa kabuang import nito na 11 bilyon at gross domestic product na 195 bilyon noong 2022. Kaya naging higit na mahalaga ang paglapit ng Armenia sa Europa. Hindi lang kumukuha ng bagong kaalyado ang Brussels, posible rin nitong matanggal ang isang malaking balakid sa pagpapatupad nito ng mga parusa laban sa Russia. Binigyang diin ng mga opisyal ng Europa na ang magiging integrasyon ng Armenia sa European Union ay nangangailangan ng malinaw na pag-unlad sa pagbawas ng pag-iwas sa mga parusa. Sumunod sa mga posisyon ng panlabas na pulisya ng Europa, tulad ng pakikipag-usap para sa kapayapaan sa Azerbaijan at normalisasyon ng relasyon sa Turkey. Higit sa lahat, Mas sopistikado at diplomatiko ang kasalukuyang pamamaraan ng Europa kumpara sa nakasanayang ugali ng Amerika na agad humihingi ng pagsunod sa mga rehimeng parusa. Sa pagbibigay sa Armenia ng landas tungo sa pagsali sa Europa, habang kinikilala ang mga hamon ng pagkalas sa Russia, nagbibigay ang European Union ng modelo para makaalpas ang ibang dating bansang Soviet sa impluwensya ng Moscow. Ito ay higit na naihahambing sa mga kamakailang pagkilos ni Trump sa Russia. Nabigong makagawa ng pag-usad ang United States sa pagpoproseso ng usapang kapayapaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Tuluyang inalis niya ang sarili sa anumang talakayan. Kaya nababawasan ang tiwala sa kahalagahan ng NATO sa Europa. Napipilitan ang mga bansang Europeo at kapitbahay na umasa sa mga bansa sa ibang panig ng dagat. Anuman ang posisyon ng European Union sa Armenia o Ukraine, taon pa bago makita ang makabuluhang pag-usad, lalo na kung may patuloy na krisis sa teritoryo ng dalawang bansa. Gayunpaman, ang mga kamakailang hakbang ng Armenia ay maaaring lubos na magpabilis sa prosesong iyon. Ang pagkalas ng Armenia sa Collective Security Treaty Organization ay maaaring magsimula ng sunod-sunod na epekto na magpapabagsak sa alyansa ng Russia pagkatapos ng Soviet. Isaalang-alang ang mga taktikal na implikasyon sa rehiyonal na heopolitika mula sa pananaw ng Moscow. Malinaw na hindi itinuturing na alyansa ng magkakapantay ang Collective Security Treaty Organization, ang mga post-Soviet na bansa ay hindi nakayanan ng Russia ang potensyal ng United States sa ekonomiya at politika. Nakalabas ang mga bansang Baltic gamit ang kanilang mas malapit na ugnayang heograpikal sa kanluran, na nagdulot ng mabilis na pag-angat ng kanilang ekonomiya. Para sa ibang bansa, ang Collective Security Treaty Organization ang pangunahing paraan para umunlad. Nagdulot ito ng katatagan sa ekonomiya sapagkat ginamit ng Russia ang potensyal nito sa pag-export para maglaan ng pondo sa ibang kaanib ng alyansa. Sa kaibuturan nito, idinisenyo ang Collective Security Treaty Organization upang gawing institusyonal ang dominasyon ng Russia sa mga dating bansang Soviet, habang nagbibigay ng multilateral na lehitimasyon. Ang pag-alis ng Armenia ay hindi lang nagbawas ng miyembro ng organisasyon, kundi nagpakita rin na hindi kayang protektahan ng Russia ang ilan sa pinakamalalapit nitong kaalyado. Kalimutan pansamantala ang Syria at Iran. Ang mga miyembro ng Collective Security Treaty Organization ay mga tuwirang tagapagmana ng Union na nakikibahagi sa kultura at demograpiya nito. Gumastos ang Unyong Soviet ng matinding pagsisikap para pigilan ang mga nasyonalistikong pagkilos sa pamamagitan ng paglilipat ng mga tao sa iba't ibang hangganan ng mga bansa upang gawing magkakatulad ang lipunan. Hanggang sa kasalukuyan, maraming bansa ang nahihirapang tukuyin ang etnikong pagkakakilanlan ng kanilang mga mamamayan, nagresulta ng kaguluhan sa Georgia, Azerbaijan, Armenia, at Moldova. At napatunayan na ang Russia ay hindi kayang gawin ang higit pa, kundi ang magpasimula pa ng mas maraming alitan. Maaari itong magresulta sa pag-aampon ng ibang bansa ng parehong anti-alyansang paninindigan. Bilang ikalawang pinakamalaking miyembro ng Collective Security Treaty Organization, unti-unti nang lumalayo ang Kazakhstan sa Russia. Mula nang magsimula ang pananakop sa Ukraine, Tumanggi si Pangulong Kassym-Jomart Tokayev ng Kazakhstan na kilalanin ang mga teritoryong sinakop ng Russia sa Ukraine at magbigay ng suportang militar para rito. Mas malapit na ugnayan sa China at kanlurang Europa ang hinabol sa pamamagitan ng pagpapadali ng direktang kalakalan sa pagitan ng malayong silangan at kanluran gamit ang sariling mga hangganan. At kung ang Armenia, na mahina ang ekonomiya at militar, ay kayang magpahayag ng matindi tungkol sa pag-alis sa impluwensya ng Russia, mas madali pa ang sitwasyon sa Kazakhstan dahil sa 10 beses na mas malaking ekonomiya at kawalan ng malalaking alitan sa teritoryo. Ang Kyrgyzstan at Tajikistan, na malapit sa Afghanistan at umaasa sa tulong pang seguridad ng Russia, ay mas mahirap na kaso para sa pagtalikod sa kanluran. Gayunpaman, ang Kyrgyzstan ay nagsimulang maghanap ng pamumuhunan mula sa China, habang ang Tajikistan naman ay pinalalawak ang ugnayan nito sa India. China at India ay kabilang sa Brazil, Russia, India, China, South Africa ang sagot ng Russia sa alyansang pang-ekonomiya ng European Union at Hilagang Amerika. Kung lalapit sa ibang Brazil, Russia, India, China, South Africa members ang mga bansang orbital ng Russia, maaaring mawala ang posisyon nito bilang pangunahing miyembro ng Economic Alliance. Makikita na ito sa mabilis na paglago ng bilateral na kalakalan sa pagitan ng China at Russia. Kalaunan, ang trend na ito ay makikinabang lang sa China dahil maaari nitong ipataw ang mga presyong nais nito. Dahil wala masyadong opsyon ang Russia, habang ang China ay abala sa Belt and Road Initiative nito. Ang mga posibleng pagtalikod sa gitnang Asya ay makapipinsala sa pangmatagalang estratehiya ng Russia. Sa loob ng 3 dekada, binuo ng Moscow ang Collective Security Treaty Organization bilang counterpart ng NATO upang magsilbing buffer sa pagitan nito at ng pangunahing teritoryo ng Russia. Ginagamit ng Russia ang mga dating Soviet states bilang mga puppet na bansa kung saan pwedeng gamitin ang scorched earth tactics at tinatakot ang kanilang ekonomiya para pilitin ang NATO na umatras. Ang pagbagsak ng sistemang ito ay mag-iiwan sa Russia na hiwalay sa heograpiya, mahina sa ekonomiya at walang kabuluhan. Ang pagtalikod ng Armenia patungo sa Europa ay isa pang dagok sa mga pagtatangka ng Russia na bumuo ng mga network ng kalakalan at pananalapi sa labas ng sistemang kanluranin mula sa ekonomikong pananaw. Ang Eurasian Economic Union, ang sagot ng Russia sa European Union na sumasaklaw sa Armenia, Belarus, Kazakhstan, Russia at Kyrgyzstan, ay nawawalan ng kredibilidad tuwing may kasap-kasaping bansa na naghahangad ng mas malapit na ugnayan sa Europa. Ang pag-alis ng Armenia ay nag-aalis din ng mahalagang rutang daanan para sa kalakalan ng Russia sa Iran at Gitnang Silangan. Ang Armenia ang nagbibigay sa Moscow ng direktang daanan sa mga pamilihan ng Iran. Iniiwasan ang komplikadong lohistika ng pagdaan ng kalakalan sa Caspian Sea o sa posibleng mapanganib na teritoryo ng Turkey. Kung mawawala ang Armenia, mas lalo pang magiging dependent ang Russia sa mga trade route ng China at mas vulnerable sa mga parusa na tumatarget sa mga natitirang commercial partners nito. Kasing halaga rin ang mga implikasyon nito sa intelihensya. Ang mga base militar at operasyon ng intelihensya ng Russia sa Armenia ay nagbigay sa Moscow ng importanteng impormasyon tungkol sa mga aktibidad ng NATO member na Turkey, mga pag-unlad ng militar ng Iran at politika sa enerhiya ng rehiyon. Ang pagkawala ng intelihensyang base na ito ay pumipilit sa Russia na mas umasa sa satellite reconnaissance at mga human intelligence network na naapektuhan na ng labanan sa Ukraine. Sa kabila ng diplomatikong paglayo, sinusubukan pa rin ng Armenia na manatiling malapit sa Russia habang lumalapit din sa European Union na medyo nakakalito. Noong unang linggo ng Hulyo, pumirma ang mga bansa ng bagong kasunduan na nagpapaupa sa 100 at ikalawang base sa Gyumri sa mga tropang Ruso hanggang 2044. Ayon sa kasalukuyang mga pagtataya, maaaring magtalaga ang Russia ng hanggang 5,000 sundalo kasama ng mga makabagong anti-air defense tulad ng S-300 at Pantsir S-1 systems. Maaaring ito ay dahil sa kakulangan ng Armenia na ipagtanggol ang teritoryo laban sa Azerbaijan. Mula noong opensiba noong Setyembre 2023, naniniwala ang Armenia na magsasagawa ang Azerbaijan ng malawakang opensiba upang tapusin ang digmaan. Maaaring sapat na ang presensya ng base militar ng Russia sa Armenia, kasama ang mas mahusay na ugnayan ng NATO at Armenia upang maiwasan ang pananakop. Dahil sa kawalan ng silbi ng mga tropang Ruso sa pagprotekta sa hangganan ng Armenia sa mga nagdaang pangyayari, maraming analista ang nagdududa sa mga motibo sa likod ng pinalawig na pag-upa. Hindi malamang na makikialam ang Russia sa isang posibleng digmaan sa pagitan ng Azerbaijan at Armenia para impluwensyahan ito. Dahil dito, nananatiling nasa alanganin ng Armenia. Lalo pat may kanya-kanyang interes sa Armenia o Azerbaijan ang mga karatig bansa nito. Nagbigay ng suporta sa kagamitang militar ang Iran at India sa Armenia, habang sinuportahan naman ng Turkey at Israel ang Azerbaijan. Kapag sumiklab ang digmaan, madadamay muli ang lahat ng pangunahing bansa sa rehiyon, na magdudulot ng dekada ng alyansa at pagbabago sa geopolitika. Ang tugon ni Putin sa pagtalikod ng Armenia ay ang pagtaas ng propaganda na lumikha ng pro-Russian na damdamin sa oposisyon ng Armenia. Inaangkin na itinalaga sa kapangyarihan si Pashinyan, ang kasalukuyang punong ministro ng mga globalistang sinusuportahan ng kanluran noong rebolusyon ng 2018 at na ang bansa ay hinihila papasok sa European Union ng mga masonikong lohiya sa kanluran.
Mas kapansin-pansin, hanggang dito lang tila umaabot ang tugon ni Putin. Walang anumang militar o ekonomikong kaparusahan. Hindi ito dahil naging mas mahinahon si Putin, kundi dahil kulang ang mga yaman ng Russia para sabay na panatilihin ang digmaan sa Ukraine habang pinaparusahan ang mga dating kaalyadong sumusuway. Winakasan ng digmaan sa Ukraine ang militar ng Russia na nagdulot ng mahigit 1 milyong casualty sa loob ng 3 taon at kalahati. Sa kabilang dako, mukhang nagpupursige ang kanluran na palitan ang Russia bilang malapit na kaalyado ng Armenia. Ang pagbisita ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg sa Armenia noong Marso 2024 at ang mga talakayan tungkol sa posibleng kooperasyon sa seguridad ay nagpapakita na sineseryoso ng kanluran ang mga hinaing ng Armenia. Bagaman malabong ganap na maging miyembro ng NATO ang Armenia dahil sa geographical na pagkakahiwalay at mga alitan sa teritoryo, maaaring magbigay ng alternatibong kasunduan sa seguridad ang kinakailangang proteksyon para rito habang sumusubok makiisa sa ekonomiya ng Europa. Sa gitna ng mga di tiyak na ugnayan ng Armenia sa Russia at Europa, ito ay isa sa mga pinakabagong kahihiyan na naranasan ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Kung magpapatuloy ang ganitong takbo, maaaring matalo ang Russia hindi lang sa ugnayang pang-ekonomiya sa malalaking bansa tulad ng China o India, kundi pati na rin sa mga dating umaasa sa kanila para sa pag-iral. Salamat sa panonood. Para malaman ang mga plano ng Baltic laban sa Russia, panoorin ang video tungkol sa malalaking plano ng Estonia. Para manatiling updated sa pinakamalalaking balita sa pandaigdigang geopolitics, mag-subscribe sa The Military Show.